Andito tayo sa likod ng bahay ni na Mariam. Ayan, nag-ihaw kami ng manok, chicken wings at saka kebab. Yung kebab, <laughs> mahirap kasi ilagay doon sa ano, Stick kaya yan, nilagay na namin dyan.
Sa stick.
Ito yung nabuwal sa bagyo nila. Yung bumagyo pala. Nung isang araw, nabuwal ito. Yan.
Tingnan mo kasi yung talahib, oh, parang may ahas.
Oo nga. Malapit nang mag-harvest ng palay.
Kaya ano parang palay. Palay ba yan?
Hindi, pagkain ng ano yan.
Anza.
Kambing. Parang medyo na-over ang kanyang ano, pagkaluto dahil nakalimutan namin dahil busy kami sa kusina at ang mga pagkain ng kambing ito oh. <clears throat> Pagkain ng kambing yan, mga grass. Ah, wheat yan ano? Mariam?
I think so.
Oo, ito. Itinanim nila pagkain ng kambing nila yan. Yan, kainan na. Tapos na ang lutuan. Nag-order na lang ako ng pizza dahil tinatamad ako magluto. So, ito yung share ko. At gumawa rin si Mariam ng ito, cheesecake. At gumawa rin siya ng coffee jelly. Ang sarap niyan, paborito ng anak ko. May rock melon at saka lumpia.
Mix sa ano.
Sarap. Ang sarap, grabe. Sige pa. Ang sarap.
Cheesecake gawa rin ni Mariam, ang may-ari ng bahay.
Sarap niya. Ang sarap, Mariam.
At ito ang panghuli, nagtsaa kami bago kami umuwi. Maraming salamat sa panonood. Pasensya po, minamalat lang.